Sa rally rin na ginanap kagabi, inihirit ng mga taga-suporta ni Pangulong Duterte ang pagpapalit ng vice-presidente. Pero mismo ang Pangulo dumistansya sa naturang pagtitipon. Nagbabalik si Dale De Vera.
Shaming the Philippines! Stop shaming the Philippines!
Ito ang sigaw ng mga dumalo sa binansagang Palit-Bise Rally sa Luneta kahapon. Binuo ito ng Duterte Alliance of Volunteers, Artists and Organization bilang pagtutol sa mga negatibong pahayag ni Vice President Leni Robredo sa pinadala nitong video message sa United Nations kaugnay sa war on drugs ng gobyerno. Lumabas din sa video ang umano'y palit-ulo scheme sa war on drugs.
With unfounded claims and unsubstantiated allegations, Vice President Robredo wantonly painted an impossibly grim image of the Philippine situation, if only to attract international attention and action.
Pero sa pag-ikot ng News 5, hindi lahat ganito ang sentimiento.
Nag-support ako sa ano, nag-observe ako sa rally.
No, kasi follower din ako ng Duterte sa Facebook. So ngayon, nung nalaman ko na may Duterte, pumupunta ako.
Kahit si Pangulong Rodrigo Duterte, hindi raw alam ang pagtitipon.
Ano yan? Hindi ko sinaintindihan kung ano yan. Laban sa akin?
Laban po sa Vice Presidente.
Ayaw ko mag-comment yan. Kahirap yan.
Itinanggi rin ng Pangulo na suportado niya ang rally.
I am not a politician anymore. I'm beyond that. In the first place, why should I waste my time about politics? I am no longer eligible for any public office after this.
Tingin ng political analyst na si Professor Clarita Carlos, wala nang bisa ang pagsasagawa ng rally. Hindi naman daw basta mapapalitan ang isang elected official kahit marami pa ang magkilos protesta laban dito.
Walang katuturan yun. Tsaka alam mo, hindi ka pwede magpalit ng tao na supposedly elected, na yun nga under contest, sa pamamagitan ng pagrarally, no? Alam mo yung rally kasi parang nafafatig na tayo niyan eh, di ba? Parang nasosobrahan ka na, parang, ano, pag palagi-lagi nila, nawawalan siya ng bisa.
Naniniwala naman ang kampo ni Robredo na nirerespeto ng Pangulo ang kanilang mandato at kung ipipilit ng mga taga-suporta ni Duterte na patalsikin ang pangalawang Pangulo, sa presidente na raw sila dapat magpaliwanag. Umaaksyon, Dale De Vera, News 5.